Magandang umaga po. Ah, God bless. God bless. Magandang umaga. Tay, good morning po. Kumusta po kayo?
Eto, kahit nahihilab, tatrabaho para makatulong.
Ano pong ginagawa niyo? Naglalaba?
Tatawagin ko lang si Angel. Angel! Ala, asawa ko nasa school eh.
Nasaan po? Magdamit po kayo. Magdamit. Hello, morning. Oh, God bless. Ikaw ba yung ano?
Yung baro na.
Ikaw yung sinasabi nung mama mo?
Opo.
Ah, kumusta?
Okay lang po.
Okay lang. Si mama mo pwede bang ano?
Wala po dyan eh.
Saan?
Nagtrabaho po.
Nagtrabaho saan?
Sa San Agustin po.
Ah, yun lang. Pwede ba patay nung ano, yung maingay? Yung makina? Siya pala si Angel, kaTechRam. Sabihin mo kay papa mo, kumusta? Kumusta po kayo, Tay?
Eto, eh. Malala pa sa dati. Ano yung ulo ko? Kahit uminom ng gamot, hindi na nakukuha.
Bakit po?
Nahihilo lagi. Ano po siya yung makuha siya, yung umiikot lagi ang paningin. Hindi na nga lang ako nagdadala sa asawa ko at naaawa nga ako at sila naghahanap buhay.
Oo. Anong pakiramdam, Ate Angel, pagka ganun?
Masakit po. Nakikita mo po ay ano eh.
Ano yung gusto mong sabihin kay Papa kung naririnig ka?
Ano po? Namimiss na po sa dati, ganun po. Tapos po, ano, pag po may sasabihin, hindi po naririnig. Yun lang po.
Nahirapan ka? Parang nahirapan kang, yun nga, makausap siya, makapag, ano kayo, ganun.
Opo. Opo.
Ah, kumusta yung ano mo? Kumusta yung pakiramdam mo ngayon?
Okay pa naman po.
Anong grade mo na nga, Ate Angel?
Grade 8 po.
Grade 8. Okay. Kumusta yung pag-aaral mo, ate?
Okay lang po.
Hinahanap ko tong gustong kumausap sa'yo, ha? Wait lang.
Po.
Hintayin ko lang mang reply niya, no? Gusto ko lang malaman, alam mo ba yung ano, kung ano yung sakit mo na sinasabi ng doktor?
Opo. Sumisira daw po ng immune system sa katawan. Pag daw po na nagkaroon po ako ng ubo, tas po sipon, lagnat, ayun po, gising po yung lupus.
Mm.
Kaya po bawal po sa akin yung magkaubo, sipon, lagnat po.
Mm. Gusto kong malaman, ano yung pagkakaalam mo doon sa salitang lupus?
Wala pa po akong alam nun, na naano lang po nun nung nagkaano na po ako.
Mm.
Hindi pa po alam yung lupus na yun.
Mm. Ano yung paliwanag sa'yo? Yung maliban doon sa sinabi mo na pagka nagkaroon ka ng ubo, sipon.
Iwas lang po.
Mm.
Iiwasan ko lang daw po yun para po hindi po ako maapektuhan.
Mm.
Yun lang po sabi sa akin.
Ang sabi sa akin kasi ng mama mo, dapat papahinga ka muna, papalakas ka muna.
Opo.
Sabi nung doktor, bakit mo pinipilit yung sarili mo na mag-aral ka kasi nga baka maapektuhan yung kalusugan mo.
Ano po, gusto ko lang po mag-aral, ganun po.
Mm.
Kasi pag daw po nasa bahay ako, ma-stress lang po ako. Sa eskwelahan po, hindi naman po ganun.
Mm.
Tinatututukan din po ako ng teacher, tas po, kaklase ko po tinuturing pong kapatid.
Mm. Yeah. Mm.
Ganun po.
Mas pinipili mo doon kasi
Masaya din po.
mm.
Marami natututunan din po.
Oo, kasi nandun din yung may mga kaibigan ka, no?
Opo.
Tsaka may natututunan ka.
Opo.
Mm.
Hello po.
Magandang umaga po. Pwede po kay Mama Dora Santos?
Ako po to, sir.
Sa Wowowin po to, nanalo po kayo ulit ng... nabunot po kayo ulit sa Wowowin.
Opo.
Pwede po kayo maglaro sa Monday night. Hello po.
Hello po, sir. TechRam.
Ay, hindi po si TechRam to, sa Wowowin po to, Mama Dora.
Ah, opo.
Ano po, pwede po kayong ano, sumayaw ng giling-giling sa Wowowin.
Hindi po eh.
Ah, o sige po, alis na po kami. Hindi po, anong oras po kayo uuwi?
Sige po. Papatid po ako, sir.
Sige po.
Papatid lang po ako saglit.
Sige po, salamat po.
Sige po. Salamat po.
Mm. Kumusta si Papa nung hindi pa siya ganyan?
Ano po siya, masipag po magtrabaho.
Mm.
Kahit ano po pinapasok.
Mm. Ano yung pagkakaiba ngayon nung nagkasakit si Papa mo?
Mas mahirap po yun.
Mm.
Kasi po nakikita po yung magulang mo naghihirap.
Mm.
Ba't ka naiyak?
Wala po.
Hmm. Si Angel pala ilang taon na?
13 na po.
13 ka na?
Kahapon po.
Ah, birthday mo kahapon.
Opo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Grabe, kinantahan lang kita. Umiiyak ka na. Ba't ka naiyak?
Wala po.
Hmm. Ba't ka naiyak?
Wala po.
Na-touch ka lang doon sa pagkanta ko. <laughs> Baka si Papa mo ba hindi ka pinagkakanta? Tay, pinagkanta niyo ng happy birthday. Pinagkanta niyo po ng happy birthday kahapon. Birthday niya po pala kahapon.
Hindi po kayo naiintindihan, wala po talaga.
Birthday po niya kahapon, may balloons.
Wala po.
Kahapon, birthday niya.
Kahapon po.
Oh, ganun pala, pwedeng imostra.
Birthday po niya kahapon.
Kahapon. Ano po yung handa? Ano po yung handa?
Wala po.
Ay, bakit to? Bakit?
Dala po kasi ng kahirapan talaga.
Mm.
Talaga pong ano eh. Kumbaga ho sa ano, naghihikaos po talaga kami ngayon.
Mm.
Nasa ano kami, nasa hirap ng buhay.
Mm. Yeah.
Kasi ho, nawala yung talaga naghahanap buhay na para tumusto sa kanila.
Mm.
Gano'n na po yung kinikita ng asawa ko, 300 lang isang araw.
Mm.
Eh, dahil po na nag-aaral na yan, kasi gusto po namin talaga mapagtapos lahat yung mga anak namin.
Mm.
Kaya po kahit gumapang, gagapang namin para mapag-aral sila.
Yeah. Mm.
Kaya po siya, kahit may sakit siya, nag-aaral siya.
Yeah.
Hindi po namin pinababayaan na pumalya.
Mm.
Kahit na nahihirapan kami, kahit may dalawa o isang beses na kami kumain sa maghapon, okay lang.
Mm.
Mapag-aral lang namin sila.
Yeah.
Kasi kasi pa ang pangarap namin, kami nga hindi nakapag-aral.
Yeah.
Papares pa ba namin yung mga anak namin sa amin?
Mm.
Sa hirap po ng buhay na yan eh. Pag hindi ka nakapag-aral, ala.
Mm.
Kaya kahit may sakit siya, eh, nag-aaral siya. Siya, hindi ayaw rin yung ma-absent.
Hmm. Hmm.
Kahit na iika-ika kami sa lumakad yan kasi pag sumusumpong, yung mga paa niya na yan, namamaga. Mukha niya, namamaga.
Ah. Oo.
Kaya ako kahit nahihirapan, siya, diretso pa rin ang pag-aaral.
Oo.
Sinuggest na po na kasi ng mga teacher na module na lang. Ayaw niya.
Hmm.
Kaya sobrang hirap kasi nawala yung talagang kumakain ng maganda para itustos sa pag-aaral nila, pati sa pagkain.
Hmm.
Kaya nga ako, kahit marami sumasakit sa akin eh. Hindi na ako kumikibo kasi naaawa ako sa mga anak ko.
Hmm.
Pag ako inintindi, alam mo mangyayari.
Yeah.
Kaya pagka kinuha nila, ayan, andyan lang ako, nakaupo. Minsan nasa <laughs> loob, nanonood ng TV.
Oo.
Ganoon na lang ang nagiging libangan ko. Kasi nagtatanim ng halaman dyan.
Hmm.
Para kung dumating yung araw na mamunga.
Mm.
Kaya naglalaba pagka ala ang ginagawa para makatulong.
Hmm.
Hindi rin inintindi ng misis ko yun.
Oo.
Yung labahin na gawain sa bahay.
Hmm. Naglalaba po si tatay kanina eh, nung dumating ho kami. Gusto kong malaman, Ate Angel, yung ano pala, paano mo naramdaman na parang nanghina ka, parang may naramdaman kang sakit,
Nagsimula lang po sa lagnat yun, hindi na po nawala yung lagnat. Kahit ano pong hilot, wala na po.
hindi na nawala yung lagnat mo?
Opo.
Gaano katagal yung lagnat?
Tagal din po yan nung December, nung nakaraan pong December, nagkalagnat po ako.
Last year. Oh, this
Nung last year po, 2023 po, bago po mag 2024.
2023. Tapos pina-check up ka, nalaman na meron kang lupus.
Opo.
Nay, magandang ano po, magandang... Kumusta po yung pagtinda niyo po, Nay?
Okey naman po, break time po. Katatapos lang po mag-recess ng mga bata.
Pagtinda o...
Helper po sa kantin.
Oh, kantin.
Yung teacher po ang tagaluto, taga-ano.
Teacher po yung tagaluto.
Opo, siya po naka-assist ng ano, eh, head ng kantin.
Ah. Opo. Nandito po ako kasi may gusto kong kumausap sa inyo. Ate Tin, magandang umaga.
Nagpa-plantsa po kayo?
<laughs>
Grabe naman yan. Marunong mo pala kayong isang stewardess nagpa-plantsa?
Eh, tatay, tayo dito. Wala namang kasambahay. Mahal.
Ah, nakabalik na po kayo ulit.
Opo.
Ah, ito po si ano, si Nanay at saka si Angel. Nandito po ako ngayon.
Ay, see.
Magandang araw po.
Hello.
Mm.
Magandang araw po.
Good morning.
Morning din po.
Ay, ang ganda mo pala.
No.
Pinaganda po ma'am ng gamot.
Ang ganda mo pala.
Mm.
Halos kasing edad mo yung anak eh.
Mm.
Wala kang pasok ngayon?
Meron po.
Ganda mo pala. Anong grade mo na?
8 po.
Grade 8.
Opo.
Ah, ka-grade mo yung anak ko.
Mm.
Na-accelerate ka ba?
Po?
Na-accelerate ka?
Hindi po.
Kasi yung anak ko 13 years old, grade 8.
13 din po siya kahapon.
Ah, I see. Oh, belated happy birthday!
Pagkanta ho natin, pinagkanta ko na ho. Sabay po tayo, Ate Tin.
Ah, sige, kantahan natin.
Sabay ho tayo lahat. Happy birthday to you.
Okay. Wait.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday. Pinagkanta ko kanina, naiyak po siya, Ate Tin.
Ah, sana dinala natin ang cake.
Oo nga po, hindi ko alam, hindi ko po alam, Ate Tin.
Pupunta ka pala dyan.
Nagulat nga lang po ako eh.
Eh, mag-aral kang mabuti.
Birthday niya pala.
Opo.
Mm. Mm. May
Huwag mo na magbo-boyfriend.
<chuckles>
ano ba? May boyfriend na ba?
Wala po.
O, akala ko
Oo, lalo na maganda ka, baka nililigawan ka na.
Hindi.
may nanliligaw na ba?
Ayoko po.
Pero may nanliligaw na?
Wala pa po.
Ah, huwag kang mahiya, pero may nanliligaw?
Wala po.
Okay. May mga gustong sabihin sa'yo si Ate Tin na pwedeng pampalakas ng loob.
Oo nga. Ay, naiyak ako.
Mm.
<clears throat> Kumusta yung ano, pakiramdam mo ngayon?
Okey naman po.
Ah, minsan ba napanghihinaan ka ng loob minsan sa nararamdaman mo?
Opo.
Normal lang naman yung ganyan, pero kasi si God, hindi naman niya ibibigay sa inyo yan, sa iyo yan, kung hindi mo kakayanin. Kaya lagi ka lang <clears throat> magdadasal, tsaka maging faithful ka sa Kanya. Pagdadaanan mo lang lahat yan, iha.
Hmm.
Tapos pag napagtagumpayan mo na yan, tapos tatawanan mo na lang one day na, wow, nakayanan namin lahat yon. Di ba?
Hmm.
Kaya mo yan, kaya nyo yan. Ang ganda-ganda mo. You have a long way ahead of you. Tsaka sabi doon sa interview sa mama mo before, parang nagkaka-honor ka yata, di ba?
Opo.
Hmm.
O mo? In spite sa mga pinagdadaanan mo, nagkaka-honor ka. Focus ka lang sa goal mo, ha?
Opo.
Okay? Laban lang.
May pinapaabot sa'yo si Ate Tintin ng pagmamahal niya. Pinapaabot niya yung 10,000 na pagmamahal niya sa'yo. Hmm.
Thank you po.
Hmm. Yan. Bibilangan ko na po siya.
Sige po.
Ito yung kay pagmamahal ni Ate Tintin to sa'yo, no?
Opo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Thank you po.
Anong gusto mo sabihin kay Ate Tintin?
Thank you po ng marami sa po.
Sabihin mo kay Ate Tintin ano yung gagawin mo sa 10,000?
Pagaling ka.
Anong
Bili po ng gamot.
gamot? Hmm.
Pagaling ka, ha?
Opo.
Alagaan mo din si papa mo.
Opo.
Merong pinagdadaanan din.
Hmm.
Be thankful kay mama mo. Sobrang sakripisyo yung ginagawa niya para sa inyo. Mama mo, yung mama mo, one of a kind.
Hmm.
Minsan may mga magulang na pag ganyan na yung sitwasyon, bumibigay na, iniiwanan na lang basta-basta yung pamilya. Pero yung mama mo, tinataguyod kayong lahat.
Hmm.
Lagi mo pagdadasal yung health niya, okay? TechRam, thank you po, ha?
Maraming salamat po, ma'am.
Ate Tin. Thank you, Ate Tin.
Maraming salamat po.
Welcome po, welcome.
Marami po salamat.
Hmm.
You're welcome po.
Lagi lang po tayong kumapit sa Panginoon, hindi niya po tayo pababayaan.
Hindi ko po kayo naririnig kasi. Ala po kasi akong pandinig eh.
Hmm.
Ah, okay po.
Ate Tin, nasa malayo na ho pala kayo.
<laughs>
Thank you sa love, Ate Tin.
You're welcome.
Sa love.
Salamat din sa pagpapaabot ng tulong sa kanila.
Nga po, bahala na po ang ating Diyos sa inyo, Ate Tin, sa pagmamahal niyo sa mga kababayan po natin. Thank you.
Ingatan mo rin palagi yung sarili mo.
Nga po, Ate Tin. Thank you.
Maraming salamat po, ma'am.
Po. Ingat po kayo dyan.
Thank you po.
Pagaling ka, ha?
Kayo din po, ingat po.
Apa.
Mm.
Galingan mo sa school palagi.
Apa.
Makikibalita na lang ako kay TechRam, ha? Pag meron uli akong extra,
Sige po.
<chuckles>
padala na lang uli ako, ha?
Mm.
Maraming salamat po muli.
Opo, God bless po sa inyong lahat.
Ate Tin. Ingat, Ate Tin. Bye.
God bless.
Same to you, Ate.
Bye-bye.
God bless.
Bye-bye.
Nga po. Gusto kong malaman ni Ate Tintin, ano yung mapapangako mo kay Ate Tintin sa pagmamahal niya sa'yo?
Mag-aaral po ako ng mabuti. Sa ano, hindi ko pababayaan sarili ko po.
Mm. Ha?
Mag-aaral po ng mabuti. Hindi ko po pababayaan sarili ko po.
No. Hindi lang si Ate Tintin ang nagpaabot ng pagmamahal sa inyo. Meron pa, si Tita Emmy A. Ayan, nagpapaabot din si Tita Emmy ng 5,000 na pagmamahal. Ayan, Tita Emmy A, thank you po ah. Ito yung kay Tita Emmy. 5,000. Ayan, ate. Anong sasabihin mo kay Tita Emmy?
Thank you din po. Ng marami po.
Tita Emmy A. Ayan, inabot po kay ano.
Maraming salamat po sa mga tumulong sa anak ko.
Mm. Mm.
11 po ngayon nasa school.
Oh. Basta si Ate Angel kaTechRam, ang pasok niya 11.
11:20 po, umaalis na po kami.
Oh, maalis ka na. Kumain ka na ba?
Opo.
Ah, kumain na. Okay. Kung ano, baka magre-ready ka pa.
Magbibihis pa po.
Magbihis ka na. Sige, para ano, kausapin ko si nanay. Ate Tin, thank you Ate Tin.
Yun man lang daw po maitulong.
At saka kay Tita Emmy, thank you. Okay lang.
Sabi ko nga po kanina, pagdating na lang po ng isang anak namin, maglaba.
Oo.
Eh, baka daw po umulan.
Mm.
Eh, nandiyan pa naman daw po si Angel, siya pong taga-sampay.
Oo.
Eh, binilin ko naman po dun sa manugang ko, tsaka po din sa kapatid ko.
Mm.
Basta po umaalis ako, pakikitingnan po nila kasi po baka po sumpungin.
Mm.
Eh, baka humabagok yung ulo eh.
Oo.
Napakahirap po. Eh, madalas yun, hindi pa rin nawawala yung sakit ng ulo niya.
Sabi nga po niya kanina, umiikot-ikot daw po.
Opo. Doon po siya nahihirapan eh. Yung nakaraang araw po na yan, tuwing gabi po yan.
Mm.
Eh, napapainom ko naman po ng ano, Celecoxib. Yun po kasi yung nireseta sa kanya ng doktor niya, eh, Celecoxib para po sa kirot.
Mm. Oo.
Ano pala?
Mm. Yan po yung ginagawa niya kanina kaTechRam mo.
Yun po, yun may sarili pong wheelchair si Angel. Kasi po, pag hindi po niya talaga kaya lumakad, dala po namin yan sa Maynila.
Ah.
Opo, kasi hindi talaga, minsan hindi po talaga kaya.
Nagwi-wheelchair po siya. Mm.
Naglalakad siya talaga, hindi po niya maiakyat na
Pakita ho natin mamaya. Mm.
Bigay po ng kapitan namin.
Idagdag niyo na ho 'to. Check up din ho ni tatay, di ba?
Opo.
Para ano po, mapandagdag po sa ano pa.
Salamat.
Na nangyayari na pala yung ano, umaabot na pala sa ganun kaTechRam. Ah, sa lab, yung loob pala ganito.
Ere po yung mga si Raven.
Parang nadaya po kami doon na anong tawag ko doon? <laughs> Akala ko nakaano lahat sa loob. Ito po yung ano nila, kaTechRam. Na pwedeng pa-off na lang po yung ano. So ito yung mga medalya mo.
Opo.
Ito, anong grade ka dito?
7 po.
Grade 7. Tapos ito, grade 7.
Grade 7 din po.
Ah, daming certificate pala, ano.
Nakaano po dito.
Tsaka ito, certificate mo rin yan, grade 7.
Opo. Opo.
Ang dami. Ano lahat yan? Pwedeng i-ano mo sa amin?
Math wizard po, 4. Tas conduct award po.
Math Wizard, 4. Conduct Award.
Tas po, 3 po with honor, second quarter, third quarter, fourth quarter po. Tas perfect attendance po.
Ah, kasi nga binibigyan na pala ng certificate yung first, second, third, fourth.
Opo.
Kasi dati parang isang ano lang yung... Okay.
Sa fourth.
Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan ngayon, lalo na yung mga talagang hindi nasunod sa mga magulang, matitigas yung mga ulo?
Huwag muna pong magjojowa, tutukan muna po yung pag-aaral.
Ba't yung nasabi mo, yung hindi magjojowa?
Kasi po lahat po ng sa ano po, sa nakikita ko po is lahat, ano po, napapabayaan po yung pag-aaral. Puro po jowa yung inatupag nila.
Oh my God, nakakatakot naman to.
Nakikita mo doon sa inyo may mga jowa na?
Opo.
Hmm. Oh, para akong mahilo. <laughs> Yung ganong edad.
Opo, madami po.
Ha? Bakit?
Ewan ko po doon. Napababayaan na po yung pag-aaral.
Hala. Yung kaidaran mong ganyan?
Opo.
13?
Opo, madami na pong magjojowa.
Ano yung parang nakikita mong hindi maganda doon sa ganun?
Napapabayaan po nila yung pag-aaral, hindi po sila nakakapag-ano, hindi po sila natututukan yung mga goal po nila.
Nakakabahala to, yung ganyan. Sabi mo, nanggaling naman din na sa'yo na halos karamihan doon nagjojowa. Ano sa tingin mong mararamdaman ng magulang mo, kunwari ikaw, ganyang edad, nakikipagligawan na, nakikipagjowa na sa school imbes na nag-aaral, pero yung inuuna pala yung ganun. Ano yung sa tingin mong mararamdaman ng magulang mo?
Masakit po, kaya ka nga po pinag-aaral para po matupad po yung mga pangarap mo.
Ba't ganun? Na ano ako, nabahala ako doon na eh. Sa tingin mo, kasi iba yung parang crush, di ba? Yung parang crush mo lang,
Opo. Pagmangha po lang.
paghanga. Paano mo nakikita yung, ano ba, laging magkasama?
Opo, ganun po. Lagi po sila magkasama. Ano po, parang hindi na po nila naaatupag yung pag-aaral po. Yan po.
Ayun. Sa lahat po ng makakapanood ng ano natin, siguraduhin po natin yung mga anak po natin na yung inaatupag nila yung pag-aaral po nila, hindi yung pagjojowa.
Pagjojowa po.
Kasi kaTechRam, di natin alam na pala yung mga anak natin, ang inaatupag na yung...
Pagjojowa po, hindi po yung pag-aaral.
Magpaalam ka na muna kay Ate Tintin at saka kay Tita Emmy.
Bye-bye po, Ate Tintin and Tita Emmy po. Thank you po.
Mga kaTechRam.
Saka po mga kaTechRam po. Thank you po.
Ang ganda-ganda. Huwag aatupagin yung...
Jowa po.
Ang aatupagin at unahin yung...
Pag-aaral po.
Okay, good girl. Sige ha.
Thank you.
Umaasa kami dyan ha.
Apo, thank you po.
Okay, God bless. Oh, bless ka kay Papa. Nay, ano yung feeling na yung mga anak nyo? Hindi, okay lang, Nay. Mabilis lang naman to. Maingay ho kasi yan eh. Ano po yung feeling na yung mga anak nyo ginagalingan ho nila sa pag-aaral?
Masarap po. Kasi po yung ano ko din po yung hindi ko natupad, sila tutupad po. Kasi undergraduate lang din po ako ng high school, eh, hindi naman po ako kumbaga po hindi ko po naranasan ko din po yung ganyan na may mga medal, pero po sila po ang tutupad.
Ah,
Napakalaking regalo na po sa buhay namin yung ganyan po sila.
opo. Si Raven po ba to?
Opo, grade 10 po.
Parang,
Tapos dito po grade 12.
Ganun lang dati po siya.
Sino naman to?
Si Raven din po.
Parang nag-iiba yung mukha po niya, ano, sa...
Opo.
Tapos ito po yung bunso.
Si Angel po yan.
Ah, si Angel. Angel din po to.
Opo, opo.
Ito, sino po to?
Yan po yung sinundan po ni Angel na grade 9.
Ah. Paano tay?
Oo.
Magpe-pray po kayo. Laging magte-thank you. Hindi naman kasi ako marinig. Hingi po kayo.
Maraming maraming salamat po.
Welcome.
Sana po marami kayong matulungan kamukha namin.
Pwede pong pahag tay, pahag.
Ano daw kayo?
Pampalakas ng loob.
Maraming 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 salamat po.
Mabigay ko man po yung mahigpit na yakap ko kay tatay. Pampalakas ng loob. Kasi alam ko yung ama na gusto niyang ibigay yung best niya pero hindi niya magawa. Parang sa tingin niya kasi parang wala na siyang silbi, parang ganun. Kaya ano lang, kapit lang po kay God. Ha?
Lagi po ako tumatawag dun. Para humaba pa buhay ko.
Para lumakas.
Para lumakas.
Magkaroon ng maayos na pag-iisip.
Para makatulong.
No? Okay. Paano po, Tay? Ano po kami?
Sana.